Bueno, mga higala, mga kasama, ang atong magtatampo karon pinada sa babae nga nagtago lang nga Mirasol. Kini duwa sa radyo ni Galan. Ang atong Mirasol.
Kini akong problema bahin ni sa kumbana nga ambot og tinuod ba gyud ni siyang bayot kay ang tingog niya muluray man gyud. Iyang lihok may pagkabayot sad gyud. Pero misulti siya sa tinuod nga wa siya musubay og tilaw og laki kay nagtamod siya nga sa ang pagpakikhilawa sa sama niyang lalaki. Pero aron niyo gyud masabtan ang akong problema, no. Ingnon ko ini sa pagsugod ang tanan ha. Lunes nang tayo'y magkakilala, Martes nang tayo'y muling nagkita, Miyerkules nagtapat ka ng iyong pag-ibig, Huwebes ay inibig din kita, Biyernes.
Biyernes, ang ay magmahala.
Huh? Palalab nga humok og balatian. Dong! Claudio!
Dodoy, di ko. Eh, daan akong nukos ay. Ay, yes, ay buwad isda kunda.
Di ka ana.
Ay, dito ang gusto ni. Nagpautang og buwad og nukos. May kuha lang sa ko. May nalang ni, wala tay sudan. Wat niya, wala sa tay kwarta, may nang nakuha ko na para masudan na to.
Ah, oo, uy, lami man sad na. Ganahan sa kay ko ana. Unsa man, mukaon ka kay magsukad ko.
Sige lagi ganyan kong gigutom. Ang bata, sa Angel.
Ay, ito pa sa eskwelahan, uy. Niya na tingali to ron. Padung na to din he.
Ah, sige, pagsukad na lang kay hindi ka abot sa bata, mga lang ta.
Ah, odong.
Daddy,
Uy, amo baby, kumusta naman ang school na, ha?
Dako kong score sa math, Daddy.
Wow, very good. Pagtuon yung mayo ha, aron ni kadako nimo na anak kay kurso. Ug makatrabaho dayon ka, okay?
Yes, Daddy.
Ah, sige, sige, dali na kay mga una ta. Tawag ka mami mo.
Oh, Daddy.
Kini akong bana, bisag ingon ani ni siya, pero mas nakita pa na akong iyang kamatinud-anon kaysa uban nga tinuod yung lalaki. Pero di ay ACDC di ay unya. O nga naman ka.
Gisungo ko ni Pipoy. Unya, akong gilabay bato. Nasuko yung papa, gipunalan ko.
Ha? Unsa?
Kinsay nagdapat nimo kinsa?
Gibunalan ko no siya sa amahan ni Biboy.
Kinsa biboy?
Anak ko na tong silingan good, anak pa ni Bruno.
Adi ay. Sa ato pa si Bruno ang nagbunal ni Inday.
Oo.
Adi ay, dinhila mo.
Ah, hadong, Dong Claudio. Hala, hoy! Ay asa mang to siya? Muadto man kato silang Bruno. Hala, Ginoo ko, kadako ra baglawas atong Bruno.
Nagtuon lang yung tingali ni mga tawhana nga sibugan ko sila. Karon, karon lang yun eh. Tuon na ko sila maay.
Ah, boss, boss, imo, boss. Imo, imong tags, imong tags.
Paksit kulas do.
Sino?
Uy, boss.
Uy.
Mo ni bago ni mo cheese.
Bida pang lataho. Six taon.
Nag-change flavor na di ka naman, boss.
Pila mo! Bida padaklon ng ulo.
Oy, unsa ni binuang nimo, Bruno? Ha?
Ay,
Ano ka, ano ka? Eh, sigtuo ka ng punit ko ng biyuta ka, ha?
Oy, kung di ka magpunit og bayot, labaw nako. Di ko mopunit og batig nao.
What?
Eh, ha, pagbayot-bayot lang ni Bruno. Pero suwaye.
Ah, bida, bida sa dinoon. Di ba itabo nga, mupunit lagi kog tuyab.
Oy, kabugo ko nimo, nagduod di ka nga mopunit sad ko nimo. Hilom ha? Ang buot na akong ipasabot karon nga suwaye kung unsa ko kumay masuko para makatilaw ka nako.
Ah,
Mura mag nangagit mo, boss. Mura mag nangagit mo, boss.
Nyawan, nyawan, nyawan. Huwag kailan ako, ha? Huwag kailan ako!
Nakaila ko nimo oy. Ikaw ang wa makaila nako.
Ah, oh, ila-ila tabi. Oh. Ay, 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 ay,
Mura mo kag nalamian.
Imal ka, ha?
Manaka?
Imal Unsa, unsa!
Ha? Manaka maura to. Oy, oy, oy. Mura man ko nangatol adto oy.
Unsa!
Recorded by Xthunder Gaming.
Boss, mura na mag magimap ha, boss.
Oy, maura to imong magan, Bruno, ha? Ulo, oy.
Gipap, gipap.
Wa ka hilanti adto no? Karon, karon, it's my turn. Ako na sad, Bruno, ha? Ha? Manaman ka. Aw, sukma man tong imo, mura man tugod og nangusi ka na ako. Uy, hala, uy, ikaw matingali mo ay bayot, Bruno, no?
Unsa?
Ah, lagi katawan ka, Bruno. Ay.
Ay, ay, nausab sa tao. Unsa ito? Unsa magituyo nimo?
Well, dili pa ko mobawas nimo, no. Musulti sa ko. Ni ako kay maningil ko sa gibuhat mo sa akong anak.
Ay, anak, ay, anak. Ha? Nadi kay anak?
Kay nga no magbabayot? Dili ka mao mo charger? Huh? Ni ako mo ha? Ni ako kay imong gidapatan ng akong anak. So karon, ako na may niya, ha? Ako dapati, ako dapati. Ha? Gidapatan di kay aw gidapatan naman di ko nimo ganiha, no? Huh? Wa man ko makapil ko atong imong sukmagot. Mura mo to galabtikan ko adto. Pero sige lang. Mubaos man ko ba? Nagtuo kang di ko mubaos? Ha? Mubaos ko. Dili tungod kay gidapatan ko nimo. Dili ang pagdapat nimo, kung dili ang pagdapat nimo sa akong anak. Ah!
Wala, boss. Boss, boss, Bruno. Bruno, nakuyupan. Wala maglihok.
Ah, Oh, sukmag pa to ha?
Boss, boss.
Di pa to tamparos. Tamparos pa to na. Ang butang di ba mabali na naong ka na tawana?
Oh.
Huh? Ah, unsa man?
Kisa may masunod. Eh, Doldre, doldre.
Ah, wa mi labot, madam. <laughs> Tanawi manguli ta.
Oh, asa mo? Hoy, asa mo? Oh, ay mo panlakaw. Mga isog nga mo dire. Dire, ipakita yung kaisog. Parehas lang mo. Ha, may mo but-bot. Sunod ha? Dapati ninyo ako anak. Kay prete tong yung mga tos monte mo ba nga mo?
Ngano ni adto man ang taong ka didto uy. May gani kay wa kanila unsaa. Ako kay kuya wali mo.
Wa ko madlok nila eh. Ilang gitapatan ang akong anak, pues. Katungdanan ko ang pagpanalipod sa akong mamahal sa buhay. Maskin pa kanang kinabuhi nga, basag makalas pang kinabuhi nako.
Ah, dong.
O day, andam ko ibuhi sa akong kaugalingon tungod og alang sa akong mga mahal sa kinabuhi. Nga mao kamo nga akong pamilya.
Ah, salamat dong Claudio. Misamot ang akong gugmang gibati sa kumbana nga si Claudio nga matod pa nila usa kuno kabayot. Ang tinuod, ang iya ramang sinultihan, linihukan, maoy makita nga usa siya kabayot. Pero ang tinuod gyud niyang pagkataw, mas tinuod pa siyang laki kaysa uban. Unya,
Unsa man gyud ang bana nimo, Mirasol? Laki gyud na siya o bayot?
Ay nay, kanang inyong nakita, di gyud na mo'y tinuod. Bayot siya linihukan, sinultihan, pero ang iyang pagkatao nay, mas tinuod pa na siyang laki. Isog, nya mulaban siyang pamilya. Ang iyang panginabuhi, oh tinuod na na siya sa parlor, pero dili man ingon nga bayot gid na siya. Nabitoy uban diha nay, laki man kay barog, pero sikreto ra di ay kaayo. Nagpahipi ang pagkamahuyang, ang pagkabayot nay.
Ah, oo, usap noon. Pero wa ba niya mahuna-huna nga usa mo sa maapektuhan na?
Ay nay, di ko na ikauwaw ang akong bana nay uy tungod kay nakita na ko niya ang tinuod nga pagmahal.
Mirasol, ang imo intawong anak day, mapuno sa sungog, mabuli.
Ay, makasabot na siya sa umaabot ng mga adlaw nay uy.
Naabot lang ka, Mirasol. Hinaot pa unta nga makasabot ang inyong anak. Ang ako og mas maldita pa unya na kay ninyong duha tungod anang inyong sitwasyon.
Oh, nay. Dong, may problema ta.
Ano naman sad?
Ang atong anak di na musud sa eskwelahan.
Ano man?
Gibuli kuno siya dito sa eskwelahan.
Ngano naman sab?
Daghan man ko mga classmate niya nga nakakita atong adlaw nga ikaw mo ay nihatod atong anak.
Nya.
Mo to hinungdan. Gibuli siya kay iya kunong amahan bayot.
Ano man taon? Oy, nga wa man ko manglaki. Oh, kita sila.
Tinuod, mao gani. Pero ang ato man kong anak mo ay naapektahan ko. Eh. Okay lang ko kay makasabot man ko. Pero ang atong anak,
Unya, unsaon man ni nato karon ha? Unsa may atong buhaton?
Ay.
Layas na lang ko. Mapalayo na lang ko niyo din he aron dili maapektuhan ang atong anak.
Huy, naunsa-unsa ko'y mulayas ka, uy.
Ay, mao na lang tingali na isulbad aron dili na bulihon ang atong anak.
Dili man gud na mo'y solusyon.
Unsaon man lagi? Di ko na lang ni siya ilhon nga akong anak. Mao ba?
Paminaw sa gud, uy. Daghang solusyon nga malikaya na nato.
Saon gud?
Ug maglinaki lang gyud ay kas imong lihok, sa imong barog, sa imong sinultihan, sa imong sininaan. Tanan ba usbo nimo ba maglinaki ka? Huh? Maglinaki ka, ipakita sa atong anak nga nausab ka ug mao gyud na ikaw, usa ka kalalaki.
Makaya ka na nako day.
Tungod og alang sa atong anak dong. Mahal nimo ang atong anak, di ba? Pwes, kung mahal nimo kayahon nimo ang tanan para sa atong anak.
Oh, Mirasol ang ako.
Nahibaw ko, kaya nimo Claudio. Kaya na nimo. Nagpasalamat ko sa akong bana nga bisan og lisod alang niya, pero nipakita gyud siya paningkamot nga mausab ang iyang pagkatao tungod og alang sa among anak. Mao nga ako siyang gitabangan uy. Unya to?
Ayo! Mayo! Mayo! Nang!
Oh, unsay toyo?
Parcel, ma'am.
Ha?
Kay Mirasol, ma'am.
Kinsa nga?
Mirasol, Mirasol lawi-lawi.
Ay, ako na dong, ako na.
Ikaw, day.
Oo, salamat kay na anak akong gi-order para kang Claudio. Pila ko ngayon dong.
Recorded by Xthunder Gaming.
Nasa na?
Ay, para kang daddy ni mo na.
Ah, ni kan daddy ah, pero may lang nga bago sina.
Ay, katong gudak-gud kay wa man na imong laki mo laki.
Mo ba?
Oo anak. Sige lang kay sa sunod sweldo, apit kag order og bag-o ha.
Salamat nanay.
Ah, sige sige, kay andamo sa nako ang mga sinina ni daddy mo ha. Ako hapnigon anak ha.
Sige.
Ah, di na dong oh.
Unsa man na?
Ang imo na mga sinina nga bag-o nga panglalaki.
Oh, magsulob gyud ay ko ana.
Siyempre, kay maglinaki naman gid ka para sa atong anak.
Oo.
Aw, pes karon na mag-anad-anad na kadaan.
Oh. Ana lang gyud na para sa atong anak.
Ah, sige sige, ipagsukod ni aron atong mahibaw-an kung unsa og kanang asa ni angayan ka ba. Sige na, sige na. Ay, pagduha-duha gud diha gud. Sige na, pag-ilis na aron isukod ning mga pinalit nako.
Oh, day.
May bata ingat.
Kana do, kana angayan kay kaana. Karsunis nga hipster unya baston ha. Para sa tanim polo. Oh, awa oh. Oh, angayan.
Ay, baguhan jud ko ani do.
Ay, natural kay wa pa man ka maanad. Pero maanad na ka, di nakatiwawan ana. Basta kay timan ilang para ni sa atong anak.
<clears throat> Oh, day ato na ko day.
Tay basa kadiyot, kadiyot. Na naapay kuwang.
Ha? Unsa man?
Ang imo sinultihan in taon uy ayaw ibinayot. Linaki. Kanang astig ba astig?
Oh, sige, sige. <clears throat> Oh, sige, ato na ko. Ato na ko.
Tay pa. Tay pa bati, bati, bati Claudio bati. Ayaw sa padak agig imong tingog nga kanang klaro kay tinuyo. Ipadako imong tingog nga kanang dili kay halata ba nga imo jud ipadako og ipadako nga dili klaro nga tinuyo, Claudio.
Oh, kana, kana, kana. Oh, kini, kini. Ano, okay na day.
Oh, kana, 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 kana nindot na.
Mayo! Mayo, ma'am!
Oh, para sila sad na. Ato ako kinaytaw.
Mayo!
Lagi, ato apa kay abi ato putahan.
Oh, kadiyot, kadiyot, kadiyot.
Tubangan.
Ay, ay, ayo!
Kadiyo, kadiyo ka abrihan ta ka, kadiyo sa. Unsa na sa daw? Oh,
Kuan mo, oh.
Ay, Claudia!
Ay, Berta! Ikaw, ay, Claudio! Ay, ano kinsa?
Mga paraw, pakungo ko na mga una niyo mga ano ba? Ginoo ko nag-aabot na rin tao ni sila. Uy!
Hindi mo, Claudio! Uy!
Mo na akong problema kay bisag unsaon, mubalik yun ang kabayot sa tingog ni Claudio nga akong bana. Para nako okay ra magyud ni, pero ang amo magong anak uy mao jud maapektahan og maayo kay siya man ang ibuli sa iyang mga classmate. Unsaon ni nako? Unsa may akong buhaton sa akong bana? Unsa man og kamo ang pasultihon? Mirasol.
Okay, ang sender nato karong adlaw.
Si Inday Mirasol man siguro na Ate Pres.
Mirasol.
Ah, Mirasol lagi Ate Pres.
Oh, Mirasol.
Nya kaning si Mirasol Ate Pres ang iyang habang bana ba kay kuan lagi kanang usahay malihok bayot, usahay malalaki pero mangisog li Ate Pres mugawas iyang pagbayot. Mugawas iyang pagka natural ba nya.
Sa bayot yun siya dili.
Amo ni ang problema sa iyang asawa Ate Pres kung bayot pag yun iyang bana. O kaya pangutana dinhi kini akong problema babae ni sa kung bana ambot tinuod pag yun siya bayot.
Pero wa man ka manguag laki.
Wala hinuon Ate Pres pero iso kay bana Ate Pres pero iya yung paninguha kay gingnan sa iyang mama nga day ang imong madaot na imong anak bulihon magyud na siya.
Ah, di ka bayot. Mao noon.
Mga bayot niya. Mao tong iya yung gipaninguha nga malalaki iyang bana Ate Pres. Na palitag t-shirt tanan niya giusab ng tingog. Sus diha may taga parcel nga naghatod Ate Pres. Pagkita na siya, "Oy, Claudia, Claudia."
<laughs> Amigo na amiga sila daan.
Kauban, kauban din sila.
Kauban, oo.
Siya ay kagwapa rin yun yung <laughs> Mao na yung problema.
Pero ang iyang gingon Gulyat nga kanang wa man kuno siya manglaki.
Wa, gyud.
Oh, bayot iyang liyok, bayot iyang sultian, bayot iyang linihukan.
Pero labi ay bayot ug malihok. Una, tingog pod, no di ba?
Oh, tinuod,
Naa, oo.
Pero dili bayot.
Naam ka laki nga tingog murag babae, gamay jud kaayo. Oh, pero lalaki nga pure.
Tinuod ay na gyud ana natural na inata. Na ba atong amigo sad inana kanang natural tad di ba nga murag bayot siya. Pero Kato si Kuya John.
Ano to?
John.
Ha?
Di to siya bayot. Kanang natural mo gito niya. Kuya John ba? Oo. Ito namatay na taon.
Mo ba?
Adi, ang sa bayot? Siya to.
Ambot lang.
Abi ni mo gulyat.
Mabila ay ina pagutan.
Abi Abi ni mo gulyat kato si aning nanglusing sa buhi pa.
Ba, ikaw ba? Mga
Ingon siya nga, bambina, bisag bayot ka, basta wala lang ka magbuhat og saad, dili mangilad ka pa nga pagkatao, basta nagtarong lang ka.
Oh, nya ikaw ba?
Usa man saa.
Ha?
Kanang mag Oh, di na tubay.
Di ara ay. Sender si
Dili ba tubay usa saa.
Di alagi ako masahon kasi.
Okay, okay.
Mirasol, Mirasol.
Oh, Mirasol, kanang ang kanang ito problema sa imong bana, nga bulihon ng imong anak. Usaon naman og di gyud nimo mausab ang iyahang. Ningon ba siya mulakaw na lang kuno siya gulyat kay para dili mawawan yung anak. Pero naray mo na importante ay kung ari ka sa Levitico 20 oh, versikulo 13.
Kana, tanan na, ani sa Levitico ba, no?
Kung ang usa ka lalaki makighilawas sa iyang isig kalalaki, silang duha nakahimo og butang nga sa lawayon kaayo. Busa patyon sila.
Uy. Ikaw ka magkigilawas og lalaki.
Wa babae kay pulos ko ah. Magilaki.
Dampa si Bambina to pagutanon.
Sige, sige. Ikaw ba?
Murag ako ba, apil ko kapatay.
Wa pa lagi ka.
Dili ang kaning dili ang kaning kingon dire kung imo ning iliteral pagsabot ingon patyon karon dayon, pero akong pagsabot ani dire law palaw man nimo doon naman ko gipanultihon nga ingon katong sa lain pong bahin din sa Biblia nga dalan sa dautan padung sa kamatayon, dalan sa katarong padung sa kinabuhi. Ang pagsabot ani nga patyon lang sila duha, meaning nga kuyaw og basuba sa impyerno ang imong kalag. Kag mamatay talawas raman. Atong kalag mabuhi man og balik. Muligbot sa bodere nga magbuhat ta og dautan, mahitupawa kag gyud dito sa impyerno.
Kani Levitico ba naa man dinhi ang katong Sodom ang Gomora, no?
Naatanan din ang mga tambag ba, mga tambag na dire. Ang ako lamang Ate Pres, ako sa ako kinitinood yun ang ako no.
Kay mo lang ibang.
Oh,
Kana babae og babae sa bam. Sunog.
Maora na sila, maora na. Kaning ako dire, kini ako tinunood yun tinunood yun ang ako no.
Laing babae,
Tinunood.
Sa among pamilya, nakadungog ko sa una kong papa nga pagkapaitan ni makaanak tagbayot kay ako, wa mo ko makasunod sa tanang trabaho sa akong papa. Madagat magabi eh, maadlaw mananggot, ini ko man magdaro.
Magdaro, magdaro.
Wala mo ko kasunod. Ang pananggot, nakasunod ko kay bao ko, pero wa ko kasunod nga magdaro ug madagat magabi eh.
Wala ka mandaro.
Dili, mananaw ra sa mga buwak.
<laughs>
Iya tanan mga flower.
Papa managat og gabi mahadlok na abat og buwan dagat oy mahadlok ko.
Kuyaw kay ng dagat oy gabi.
Nya karon paminaw sa. Pero ako yung gipinanguha nga makabuhat ta og tarong bisag ingon ani ko. Mo na nga ako ma-inspire ko gamay kay mo ana man ako mga igsoon kung wala pa may anak nga bayot, Nabaho na among minatay. Kaya ako may naghipos na sa akong mga inahan ug mga igsuon nga ipanaw. Karong bago gulyat, nini lang si Minaha.
Ah, matay
Kanal kanal ging among kuan bagyo, babakwit man ang mga tao sa amo kay kanang daplik sapa.
Atong
Doon na may tulo kag doon na may tulo ka bay gagmay niyang gianod.
Ah.
Tawag na sa paparande para.
Paparande!
Pais na ka na. Unya gulyat, unya gulyat. Doon na may Ya, doon na may gipahigda na ko sa kwarto sa ubos kay wa may kon bakwit isa.
GSK!
Ingon bang standby. Bay, nakay dala bang bina sa ay, ubos ng kwarto? Ingon oh, wa ka kamangay, wa man. Ingon sa usang standby nga batanon siya. Nindot ang bang bina no kay mohatag bisag di mo gamit. Oh, mo na pong. Oh, mo na nga.
Ay, dulong siya nas Ginoo nimo.
Oh, mo na nga ako mahimo, kung mahimo.
Mamawi lang na imo pa.
Mo na nga mahimo. Dito man gani ha. Katinga ako.
Ngano man?
Sabi mo ni kaon dong.
Ngano man?
At ako ba ni mo man dahil ko mo tika duko man ni perme. Kailangan na ganito naman nun.
Koda ko ang pasultihon.
RMN.